Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yan!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Ya! Ya, Maring Rocky! Oy mga kababayan, abangan ang bagong kasangga. Ya! <laughs> Dito po sa Abante Radyo, DWAR 1494.
Ito lang original, ang inyong kasangga, Paring Ray. Abante na tayo!
Asahan ang pagbaba ng presyo ng bigas sa katapusan ng buwan habang bababa rin ang presyo ng karne ng baboy sa March 10. Ito ang ibinalita ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa press briefing sa Malacañang matapos makausap si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Ayon kay Castro, mula sa presyong 49 pesos kada kilo ng bigas, bababa ito ng 45 pesos kada kilo sa March 31. Habang ang presyo ng baboy ay maaaring maibaba sa March 10, ang kasim at pigi ng baboy mula 350 to 360 pesos per kilo, habang ang liempo ay ibababa sa 380 pesos per kilo. Sinabi ni Laurel na bumaba ang pandaigdigang presyo ng bigas at ito ang nagiging basehan sa pagtatakda ng presyo ng imported na bigas na ibinebenta sa bansa. Dati anya ay pumapalo sa $700 to $740 ang presyo kada tonelada ng bigas sa world market at ngayon ay bumaba sa 400 to 380 o mas mababa pa kada tonelada. Sinabi ni Castro na isa lamang ito sa nakikita nilang dahilan sa pagbaba ng presyo ng bigas.
Abante Radyo Balita, buong bansa. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. Mga pasahero pinayuhan na suriin ang mga dalang power banks bago bumiyahe. Bago bumiyahe, umaabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas. Cherk?
Kim, pinayuhan nga ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang mga pasahero na tiyaking pasok sa airline regulations ang kanilang power banks upang maiwasan ang abala sa biyahe. Ayon sa CAAP, mahigpit na ipinagbabawal sa lahat ng flights ang power banks na higit 160 watt hours o WH ang may kapasidad na 100 WH pababa ay pinapayagan, habang ang 100 watt hours to 160 watt hours ay nangangailangan pa ng approval ng airline. Ayon kay CAAP spokesperson Eric Apolonio, mas pinaigting ang regulasyong ito matapos ang isang insidente sa South Korea noong February 28 kung saan nag-apoy ang isang eroplano na posible umanong dahil sa sobrang init ng power bank. Nakikipagtulungan na ang CAAP sa mga airlines upang palakasin ang kampanya sa tamang paggamit at pagdadala ng power banks at iba pang mga bateryang maaaring magdulot ng panganib sa eroplano. Ako si Cherk Balagtas ng Abante Radyo, Balitang Mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Cherk Balagtas. Samantala, Malacañang hindi pa natanggap ang resignation letter ni DICT Secretary Ivan Uy. Maabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen?
Kim, hindi pa natanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang resignation letter ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy. Ito ang tugon ng palasyo matapos mapaulat na nagbitiw na sa kanyang pwesto si Secretary Uy. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na kagabi pa siya nagtanong tungkol sa umano'y pagbibitiw ni Secretary Uy pero hanggang ngayon ay wala pa siyang natatanggap na update. Kung mayroon man anyang ipinadalang resignation letter si Uy sa Office of the President, sinabi ni Castro na posibleng hindi pa ito nakarating sa Pangulo. Tinanong na rin si Uy tungkol sa kanyang umano'y resignation, subalit hindi pa rin ito sumasagot habang sinusulat ang balitang ito. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.